Lahat na nga, o-orderin na namin kasi masarap talaga eh. Hi, ako si Arjeversanchez ng California, Milpitas. Palagi kami dito sa ISLA kasi pagpupunta kami dito parang para ka na rin nasa Pilipinas. Kahit malayo sa Pinas pero feeling nasa Pinas. Hindi lang feeling namin na yung mga pagkain masarap talaga, parang lutong bahay talaga. Tsaka yung pinakapaborito ko dito, yung ulam na adobong pusit at saka yung kare-kare. Yan talaga yung pinakapaborito. At saka yung calamari pala, the best.
<laughs> Yeah, boy.
Yung ang lambot ng calamari, tapos gusto ko na itanong kung paano linuto nila. <laughs> 100% na i-recommend ko sa mga kakilala ko, lalo na sa lahat ng kakilala ko dito sa California kasi abot kaya yung budget na kahit di ka gagastos ng malaki pero marami kang ma-order. Kaya minsan nga pag pupunta kami dito, lahat na nga o-orderin na namin kasi masarap talaga eh. Sa lahat ng kakilala ko tsaka yung mga Pilipino, lahat na dito sa California, malapit sa Newark na ISLA at sa San Bruno. Punta kayo dito, maganda dito. Ayos, masarap, masarap.